Posible namang sabwatan sa gobyerno ang punot dulo ng pag-i-issue ng mga dinoktor umanong birth certificate ng mga Chinese sa Santa Cruz, Davao del Sur. Hindi raw malayong may kinalaman dyan ang ilang taga Philippine Statistics Authority. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Posible raw na may sabwatan ng dating local civil registrar ng Santa Cruz, Davao del Sur sa ilang ahensya ng gobyerno, kaya sandamakmak ang mga questionableng birth certificate na na-issue sa ilang dayuhan doon. Sa ikalawang pagdinig ng Senado tungkol sa mga pineke o falsified birth certificate, sinabi mismo ng mayor ng Santa Cruz na posibleng may kasabwat ang sinuspendeng local civil registrar nila sa Philippine Statistics Authority o P S A, kaya madali siyang makapag-issue ng mga pinekeng birth certificate. Yan ay kahit kulang-kulang sa requirement sa mga nag-a-apply na foreigner.
Ang duda ko dyan, Senator, ay yung uh, head namin sa P S A, may magkamag-anak na nag-work din sa P S A sa region. Tapos mayroon din isa niya, ang anak niya mismo, trabaho isang law firm. Kasi may mga record doon na doon, doon sila pinasubscribe yung ano. Tapos mayroon din silang ano na may traveling, travel agency.
Base sa sariling investigasyon ng Santa Cruz L G U, aabot sa mahigit one thousand five hundred na birth certificates ang nakitaan nila ng irregularidad. Kasama na raw dyan ang higit limampung naisyuhan ng birth certificate na purong Chinese pala at wala naman talagang Pilipinong magulang. May nakita rin daw silang apat na kaapelyido ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at ilang foreigner na iisang nakalagay na midwife na nagpaanak kuno pero hindi naman nila mahagilap.
Tinignan ko yung penmanship, yung nagpirma lahat sa papers, isang tao lang. Tinignan ko rin sa, pinuntahan ko rin sa research office kung mayroon bang resibo. O nagbigay ba sila ng mga isyuhan ng resibo, pinunta, kung mayroon ba mga resibo yung mga corps na yan, is wala din.
Dahil sa sobrang dami na raw ng mga late registrant na na-issuean ng birth certificate sa kanilang bayan, unti-unti na rin nilang sinilip ang iba pang lumang birth certificate. Pati ang N B I, lumakas din daw ang hinala. Sa hiwalay din kasi nilang investigasyon sa mga pinekeng birth certificate doon, lumabas na one hundred two daw ang hindi naman talaga nakatira sa mga nakasaad nilang address.
Anong next move, no? Obviously, may problema to. Anong next move? Are we, kagaya doon kay Guo Huaping na nag-file ng cancellation for birth certificate, who will file the corresponding cases?
Maybe in, uh, Your Honor, in two weeks' time, we will file a, a case, Your Honor.
Sa ngayon, suspendido muna ang local civil registrar na dawit sa issue. Pero ang Senate Blue Ribbon Committee, hindi lang daw Santa Cruz ang titignan. Sa top ten kasi na listahan ng mga L G U na marami ring late registration, pang-sampu lang ang Santa Cruz noong twenty twenty-two. Kaya sisilipin din daw ng komite ang natitirang siyam.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.